Hello, good evening mga kumpang. Kain tayo, mga kumpang. Alam niyo mga kumpang, sobrang bait talaga ang nagmamayari dito sa karinderya, mga kumpang. At saka yung binigyan kami ng ulam, mga kumpang. Kasi naubusan na kami ng allowance, mga kumpang. Sabaw na lang hiningi namin at binigyan kami ng dalawang ulam, mga kumpang. Tingnan niyo mga kumpang, isda. At saka umaga na mga kumpang, pasilpi-silpi muna tayo, mga kumpang. Pa video-video tayo sa daan, mga kumpang. Ito yung unit ko mga kumpang, naubusan ng gas mga kumpang. Bago pa naman naubusan ako ng gas. First time ko talaga naubusan ng gas mga kumpang. At saka yung tindahan mga kumpang, yan ang nagbibigay sa amin ng ulam mga kumpang. Sobrang hiya namin mga kumpang kasi binigyan kami ng ulam mga kumpang kasi alam niya na ubusan kami ng gas at saka naubusan na rin kami ng allowance. At andito na ako sa tindahan mga kumpang, nagpapakyut-kyut ko diri sa harap ng karinderya mga kumpang. At dito mga kumpang, nagpa-video-video muna ako dito sa ilang karinderya mga kumpang. Sobrang bait talaga nila mga kumpang kasi binigyan kami ng ulam kagabi mga kumpang. Dalawang ulam kasi yung pira namin wala na kaming allowance. At dito na mga kumpang, pumasok naman kami mga kumpang at dito na kami nangapi mga kakumpang. Hindi ko akalain mga kumpang, pagkatapos namin ng magtimpla ng kape mga kumpang at binigyan pa kami ng dalawang pan mga kakumpang. Sobrang bait talaga ng nagmamay-ari dito sa karinderya mga kumpang. Sobrang bait nila talaga nila mga kakumpang. Proud talaga ako sa kanila mga kumpang. Ang bait nila talaga, binigyan kami ng dalawang pan. Magtagsami sa akong kauban mga kakumpang upan. Yung babae na kaping mga kumpang yan nagbigay sa amin ng ulam kagabi. At saka ngayong umaga mga kumpang, binigyan din kami niya ng dalawang pan para i-partner sa among kape mga kumpang. Sobrang bait talaga nila mga kumpang. Proud ako sa kanila mga kumpang. Sobrang bait ng nagmamayari dito sa karinderya mga kumpang. Sobrang bait talaga nila mga kumpang. Ulaw man ta kayo mga kumpang, pero pabaga lang jud mignaw ani mga kumpang, pero no choice jud mga kumpang. Ato na lang dawaton ang grasya nga gihatag mga kumpang. Dako jud kay magpasalamat nila mga kumpang kasi ila jud ming gilibre diri mga kumpang. Sobrang bait talaga nila mga kumpang. At naisipan na namin mga kumpang, ng kasama ko mga kumpang, manghugas na lang kami ng plato mga kumpang para may pangbayad kami sa kanila mga kumpang. At saka mga kumpang, kung nagustuhan niyo itong video mga kumpang, paki-like and share na lang mga kumpang. Thank you for watching mga kumpang. God bless you all. Bye-bye.